Yo, yung mga kuros, nandito pala kami sa Tugbungan, no? At marami mga kumprador dito, oh. Yan, oh, kabilaan po yung kumprador. Ano? Ito kumprador, oh. <laughs> At ito timbangan. So wala pong silang makumprang isda mga kuros. Gagawa nung wala masyado.
Huli.
Walang huli yung mga mantaragat.
Malakas ang alon ngayon.
Umuwi po. Nagsiuwian po yung mga mantaragat, no? At talagang hindi kakayanin po yung mga maliliit na bangka. Eh, kailangan malalaking bangka lang po talaga.
Meron ng kasama namin na ano na disgrasya.
Oh, yung kasamahan pala namin, no, na disgrasya po.
Hindi Nakapunta sa laot.
Na ano po yung pambot niya na sabuan,
Kasi Tagalog ka ng nalunod.
Nalunod. Nalunod po.
Nalunod.
Oh. Nalunod yung bangka niya, maliit lang kasi yung bangka niya kaya
Hindi nakakaya sa malaking alon.
Hindi. Oh, hindi kinaya yung malaking alon mga krus. So yun, sa lahat ng mga maliit na bangka, no, huwag muna kayong lumaot ngayon. Dahil may low pressure po, habagat na rin po kasi. Kaya tingnan mo, mga kumprador nandito mga krus, oh.
Angay na parkahan. Ugan ba? Ugangan ang hindi nag
Mga kumprador nandito, dami.
Kawan ba mga aron makaulan ba laot.
Oh, yun. Nag-aantay po. Oh, walang laman yung basket natin.
Karon na po na nga.
<laughs>
Tinghabagat. Nga na lupit ng dagko kay baw.
So yun, talagang ganun. Buhay natin dagat, no? Wala tayong makukumpra ngayon.
Bali ini kauman na ning bagat mga buwan na ni sa September nasa Disyembre amihan na ni sa Cagayan.
Ay, yung huli pala namin mga kuros, kami lang kasi lumaot doon. Malaki naman kasi bangka namin, kaya kaya namin lumaot kami.
Sabayan po ni
At ito yung huli namin, no?
Wala na karon nga sangkot na managuna. Ato ning ispat kay why hangin-hangin ning ispat ba?
Oo. Wala yun, basta lang.
Di kusog man gud mo siga unang di mabawog sa hangin ang siga sa ispat.
<laughs> Oh. Ito mo, si Ying, ang kumprador, oh, hindi naka pangumpra pa, wala pang
Ano tingan ka ng bulinaw nga.
Awan.
laman, oh. <laughs> Wala pang laman mga
Lambijaw.
Bulinaw nga, bulinaw ko no.
kablagi. Ha?
Moy paon lang.
Di ba, suroy.
Ah.
Kapila na ko ato dito sa mo na may mga bulinaw.
Tungging. Buwan-buwan na maluot na sa
So, abang kami dito mga kuros, no, kung may mga bangka pang darating or wala na.
dito ko gahapon na. Panukon ko dito sa ko sa bahay.
At yun, yung salamat para doon sa Coast Guard.
Dito buha. Dili sa wala sa buha.
Doon sa Coast Guard nga nag-rescue doon sa kasama namin, no. Sir, saludo po kami sa inyo, sir. At nailigtas niyo po yung kasamahan namin. So yun, salamat din sa ating mahal na Panginoong Diyos.
So yun lang mga karos, no, at talagang ito lang pong masabi ko, huwag muna kayong lumaot ng mga maliit na bangka. <laughs> Dahil ang lalaki po ng alon at saka mayroon pa kasing low pressure, habagat po. So yun lang po. Salamat po. God bless us all. <laughs> Bye-bye.